Sa sermon na may titulong, Ang Pagsunod na Nagdadala ng Mga Himala.
기적을 만드는 순종이라는 주제를 가지고 순종에는 온갖 기적들이 뒤따른다는 사실, 성경과 선지자들이 보여주신 그 내용을 통해서 살펴보는 시간 갖도록 하겠습니다.
Nais kong suriin sa Biblia na ang pagsunod ay sinusundan ng mga himala.
하나님의 말씀의 순종 뒤에는 온갖 기적들이 보상으로서 예비되어 있다는 사실을 우리가 노아의 역사나 아브라함의 역사나 또 기드온의 역사나 또 여호수아의 여리고성 정복의 역사, 모든 역사 가운데 낱낱이 찾아볼 수가 있는 굉장히 중요한 대목이 되겠습니다.
Ang lahat ng uri ng himala ay nilaan bilang mga gantimpala sa pagsunod sa salita ng Diyos. Kaya ang pagsunod ay isang napakahalagang aspeto na makikita natin sa mga kasaysayan ni Noe, Abraham, Gideon at sa pagsakop ni Josue sa Jericho.
노아에게 하나님께서 방주를
Nang sinabi ng Diyos kay Noe na gumawa ng isang daong, ginawa ni Noe ang ayon sa lahat ng iniutos sa kanya ng Diyos ng may pagsunod.
노아는 하나님의 말씀에 순종하는 마음으로 모든 것들을 전부 결행을 했습니다.
At nang iniutos sa kanya ng Diyos na magdala ng lahat ng uri ng hayop sa daong, sinunod din niya ito.
그리고 정한 짐승과 다 태우라고 했을 때 그 역시도 다 준행을 했습니다. 그 노아의 삶 속에 이러한 어떤 순종의 역사가 있었기에 인류에게 하나님께서 심판을 내리시는 그러한 상황 속에서도 노아와 가족 전부 구원을 받을 수 있는 존재가 되어서 성경 기록 가운데도 우리가 볼 수 있습니다.
Dahil sa lubos na pagsunod ni Noe, makikita natin sa Biblia na si Noe at ang kanyang buong pamilya ay naligtas noong nagdala ang Diyos ng paghatol sa sangkatauhan. Ang pagsunod ay nagbubunga ng maraming himala.
순종은 굉장히 중요한 기적들을 많이 만들어냅니다. 우리 교회들도 기적의 생겼으면 좋겠다 이런 생각을 하시는 분들은 하나님의 말씀에 절대적으로 순종해야 되겠다는 이 믿음부터, 이 생각부터 먼저 가져야 됩니다.
Ang mga nag-iisip na sana mangyari din ang mga ganitong himala sa ating simbahan ay dapat na magkaroon ng pananampalatayang sumunod sa salita ng Diyos ng lubos. Tulad ni Noe,
노아처럼, 또 아브라함처럼, 또 여호수아처럼, 또 기드온처럼 우리가 성경을 바라보면서 정말 놀라운 어떤 기적의 역사를 얼마나 많이 발견합니까?
Abraham, Josue, at Gideon. Gaano karaming mga kamanghamanghang himala ang makikita natin sa Biblia?
로마서 십오 장의 말씀을 보시면 지난날에 성경 기록한 우리의 배우는 것을 기록했다고 이렇게 알려주고 계십니다.
Sa Romans chapter fifteen, sinasabi na ang anumang bagay na isinulat noong una ay isinulat upang tayo ay matuto. Sinasabi rin na ang Biblia ay naglalaman ng mga salitang mapapakinabangan sa pagtuturo, sa pagsaway, pagtutuwid, at sa pagsasanay sa katuwiran.
하나님의 유용성, 교육하기에 유익한 말씀이 전부 담겨 있다 이렇게 알려주고 있습니다.
Kung gayon, bakit nirecord ng Diyos ang mga kasaysayan ni Noe at Abraham sa Biblia?
노아의 역사를 하나님께서 왜 성경에 기록하셨고, 아브라함의 역사를 왜 기록해 놓으셨고, 여호수아의 여리고 정복의 역사를 왜 기록했으며 기드온의 역사를 왜 기록했습니까?
Bakit na-record ang kasaysayan ng pagsakop ni Josue sa Jericho? At bakit na-record ang kasaysayan ni Gideon? Ito ay para ipahiwatig sa atin na kung tayo ay ganap na dumidepende sa Diyos at lubos na sumusunod sa Diyos,
우리 역시도 하나님의 말씀과 하나님의 뜻을 절대적으로 의지하고 순종했을 때, 그럴 때 기드온에게 일어났던 기적, 여호수아에게 일어났던 기적과 같은 기적을 우리 자녀들에게도 이 시대에는 칠배나 더 강렬하게 허락하신다는 것을 이 속에 내포하고 있습니다.
Ang mga himalang nangyari kina Gideon at Josue ay ipagkakaloob din sa atin na kanyang mga anak ng pitong beses na mas makapangyarihan.
우리의 삶 속에 우리는 하나님께서 기뻐하시는 뜻대로 지금 살아가고 있는가?
Kung gayon, namumuhay ba tayo ng naaayon sa kalooban ng Diyos na nakalulugod kina Ama at Ina?
오늘날 세상을 바라보면서
Pakiusap, tingnan ang kasalukuyang kalagayan ng mundo.
하나님께서 말씀대로 따르고 있습니까?
Sinusunod ba nila ang utos ng Diyos?
안식일 따르고 있습니까?
Ipinapangilin ba nila ang Sabat?
유월절 따르고 있습니까?
Ipinagdiriwang ba nila ang Paskwa? Ang pagsuway ay nagdadala ng paghatol ng Diyos, gaya ng nilalarawan sa Second Thessalonians chapter one.
하나님의 말씀을 순종치 아니하는 곳에서 데살로니가전서 일 장의 말씀과 같이 마지막 하나님께서 이 세상을 불로서 심판하러 오실 때 하나님은 재판하고 우리 주 예수 그리스도의 복음에 순종치 않은 사람들을 형벌하기 위해서 이 땅에 오시겠다, 이렇게 알려주고 있습니다.
Pag dumating ang Diyos sa apoy para hatulan ang mundo sa mga huling araw, kanyang parurusahan ang lahat ng hindi kumikilala sa Diyos at ang mga hindi sumusunod sa ebanghelyo ng ating Panginoong Hesus. Pag ang mga kaluluwang nagkasala sa langit at naipatapon sa lupang ito,
하늘나라에서 죄를 짓고 이 땅에 내려온 범죄한 영혼들은 하나님의 복음에 순종하는 삶을 살 때 하나님께서는 완전히 회개 하는 것을 복음을 통해서 그 과정을 통해서 전부 확인하시고 영원한 천국으로 인도하시게 될 것입니다.
ay namuhay ng sumusunod sa ebanghelyo ng Diyos. Makikita ng Diyos ang kanilang lubos na pagsisisi sa pamamagitan ng kanilang pagsunod sa ebanghelyo at aakayin sila pabalik sa langit.
예, 그래서 기적은 순종하는 이와 같은 역사에 일어나지만 순종의 역사가 아닌 곳에서 찾기가 어렵습니다.
Kaya mahirap makita ang mga himala sa mga kasaysayan kung saan walang pagsunod.
예, 오늘 요한계시록 십사 장을 먼저 열어보도록 하겠습니다.
Ngayon, tingnan muna natin ang Revelation chapter fourteen.
요한계시록 십사 장 사 절의 말씀 보시겠습니다.
Tingnan natin ang Revelation chapter fourteen verse four. Sa chapter fourteen verse four, nasusulat, Hindi dinungisan ng mga ito ang kanilang sarili sa mga babae, sapagkat sila'y malilinis.
십사 장 사 절의 말씀 보시면 이 사람들은 여자로 더불어 더럽히지 아니하고 정결한 어린 양이, 어린 양 하면 예수님이시죠.
Ang mga ito'y ang mga sumusunod sa kordero. Iyon ay kay Jesus, saan man siya magtungo.
어린 양이 어디로 인도하든지 따라가는 자며, 어디로 인도하든지 하는 어린 양의 행하심을
Ang mga salitang saan man siya magtungo ay nangangahulugan na hindi natin dapat na unahin ang ating sariling katigasan ng ulo pag sumusunod tayo sa landas ng kordero,
뜻대로 자기 고집과 자기의 어떤 생각을 넣어서 분별하거나 판단하는 것이 아니라 오직 모든 판단과
kundi ipinapaubaya natin ang ating paghatol sa paghatol ng Diyos.
하나님의 주관에 맡기는 것이죠.
Ang mga ito'y ang mga sumusunod sa kordero saan man siya magtungo.
어디로 인도하든지 따라가는
Ang mga ito'y ang tinubos mula sa mga tao bilang mga pangunahing bunga sa Diyos at sa kordero.
사람 가운데 구속을 받아 처음 익은 열매로 사람 가운데 구원받은 사람이라고요.
Sino ang mga taong tinutukoy rito?
구속, 즉 구원을 받은 사람들이에요.
Ang mga ito ay ang tinubos.
구원을 받은 사람들은 어린 양이 어디로 인도하든지 따라가는 특성이 있습니다.
Ang mga tinubos ay sumusunod sa kordero saan man siya magtungo.
어린 양이 어디로 인도하든지 따라가는 사람 가운데 구속을 받아 처음 익은 열매로 하나님과 어린 양에게 자들이라, 이렇게 가르쳐주고 있습니다.
Ang mga ito'y ang mga sumusunod sa kordero saan man siya magtungo. Ang mga ito'y ang tinubos mula sa mga tao bilang mga pangunahing bunga sa Diyos at sa kordero. Ito ang itinuturo sa atin ng Biblia.
자, 어디로 인도하는지 따라간다라고 하는 것은 나는 이쪽으로 가고 싶은데 어린 양께서는 이쪽으로 인도하시는 어떻게 해야 되겠습니까?
Ano ang ibig sabihin nito? Nais nating pumunta sa direksyong ito, pero inaakay tayo ng kordero sa ibang direksyon. Ano ang dapat nating gawin?
어린 양의 고비를 따라가야 되겠죠.
Dapat tayong sumunod sa kordero. Hindi natin mahulaan ang hinaharap, ni matukoy ang tama sa mali.
사람은 미래를 예측하지 못하고 옳은 길과 그른 길을 분별하지 못하고 나는 좋은 것이라고 이렇게 했던 일이 때로는 주변 사람들에게 나쁜 영향을 끼치는 경우도 없잖아 있습니다.
Minsan, ang tinuturing natin na mabuti ay may negatibong epekto sa mga taong nakapaligid sa atin.
오직 모든 것을 태초부터 종말을 내다보고 온 우주를 운영하시는 하나님의 그 뜻을 바르게 이해하고 따라갈 줄 아는 모두가 되어야 되겠습니다.
Ang Diyos ang nakakakita sa lahat ng bagay mula sa pasimula hanggang sa wakas at ang namamahala sa buong sansinukob. Kaya dapat tayong sumunod sa kalooban ng Diyos.
하나님께서는 더불어서 이사야 오십오 장에서 말씀해 주신 내 생각은 너희 생각보다 높다고 이야기했습니다.
Sa Isaiah chapter fifty-five, ang Diyos ay may gusto ring sabihin sa atin. Ano ang sinabi niya tungkol sa kanyang mga pag-iisip at sa ating mga pag-iisip?
내 생각은 너희 생각보다 높고 내 길은 너희 길보다 높아서 마치 하늘과 땅의 차이가 있는 것처럼 이런 차이가 있을 것이다.
Sapagkat kung paanong ang langit ay higit na mataas kaysa lupa, gayon ang aking mga pamamaraan ay higit na mataas kaysa inyong mga pamamaraan, at ang aking mga pag-iisip kaysa inyong mga pag-iisip. Kaya, hindi tayo dapat na dumepende sa sarili nating sentido komon, kundi dapat nating ipagkatiwala ang lahat ng bagay sa paghatol ng Diyos.
그러니까 우리는 우리가 알고 있는 상식과 우리의 그 생각에 의존할 것이 아니라 하나님의 그 판단과 하나님의 결정에 맡길 수 있는 이런 요한계시록 십사 장에 나오는 땅에서 구원받은 어린 양을 대속한 하나님의 자녀들이 다 되어야 될 줄 믿습니다.
Dapat tayong maging mga anak ng Diyos na sumusunod sa kordero, gaya ng nilarawan sa Revelation chapter fourteen.
예, 그 반대의 경우에 있는 사람들에 대해서 하나님께서 어떻게 알려주시는지 로마서 이 장 오 절의 말씀
Tingnan natin ang Romans chapter two verse five para makita kung ano ang sinasabi ng Diyos tungkol sa mga tao sa kabaliktaran na sitwasyon. Romans chapter two verse five. Ngunit ayon sa iyong katigasan at pusong hindi nagsisisi, ay nagtitipon ka para sa iyong sarili ng puot sa araw ng kapuotan at pagpapahayag ng matuwid na paghuhukom ng Diyos.
로마서 이 장 오 절의 말씀 보시면 다만 내 고집과 회개치 아니하는 마음을 따라 진노의 날 곧 하나님의 의로우신 판단이 나타나시는 그날에 임할 진노를 내게 쌓는도다 하고 했습니다. 자, 고집과 회개하지 않는 마음, 이건 다시 말해서 순복하지 않는 마음이라고 했습니다.
Ang katigasan ng ulo at pusong hindi nagsisisi ay isang pusong masuwayin.
하나님은 항상 우리를 의의 길로 걷도록 인도하시는데 우리의 성품이 올바르지 못해서 항상 자신의 고집대로 자신의 어떤 그 주관도 때로는 참 필요할 때가 있겠습니다.
Lagi tayong ginagabayan ng Diyos na lumakad sa landas ng katuwiran, pero dahil sa ating likas na ugali, lagi nating sinusunod ang ating sariling katigasan ng ulo. Maaaring kailanganin kung minsan ang ating sariling pagkukusa. Gayunman, alinsunod sa kalooban ng Diyos, ang mga anak ng Zion ay dapat na magkaisa at makibahagi sa kalooban ng Diyos, isinasantabi ang mga sarili nilang di kaginhawahan.
하나님의 뜻에 우리 시온의 어떤 자녀들이 하나가 되고 또 시온의 모든 자녀들이 내 불편함을 양보를 해서 여기에 같이 이제 합류가 되는 것, 이것을 우리 그리스도께서는 나는 머리요 너희는 지체다 이렇게 말씀하신 바로 한 몸이 되는 이와 같은 원리를 설명을 주신 것 아니겠습니까?
Patungkol dito, ipinaliwanag ni Kristo ang prinsipyo ng pagiging iisang katawan sa pagsasabing, "Ako ang ulo at kayo ang katawan." Hindi ba?
예. 오 절의 말씀 다시 보겠습니다.
Tingnan natin muli ang verse five. Ngunit ayon sa iyong katigasan at pusong hindi nagsisisi, ay nagtitipon ka para sa iyong sarili ng puot sa araw ng kapuotan at pagpapahayag ng matuwid na paghuhukom ng Diyos.
다만 내 고집과 회개치 않는 마음을 따라 진노의 날 곧 하나님의 의로우신 판단이 나타나는 그날에 임할 진노를 내게 쌓는다. 하나님께서 각 사람에게 그 행하신 대로 보응하신다 했습니다.
Kanyang gagantihan ang bawat tao ayon sa kanyang mga gawa.
고집과 회개치 않은 마음으로 이 복음길을 걸어가는 사람, 또 어린 양이 어디로 인도하든지 그 길을 순종하는 마음으로 따라가는 사람, 이 부류가 틀림없이 나올 수가 있습니다.
May dalawang uri ng mga tao, ang mga lumalakad sa landas ng Ebanghelyo ng may matigas at hindi nagsisisi na puso, at ang mga sumusunod sa kordero saan man siya magtungo ng may masunuring puso. Kung gayon, hindi ba't dapat tayong sumunod sa kordero saan man siya magtungo?
그렇다면 우리는 어린 양이 어디로 따르는 하나님의 자녀들이 다 되셔야 되지 않겠습니까? 예. 우리 지난날 성경에 모든 그 역사적인 교훈을 바라보게 되면 여호수아가 여리고를 정복할 때 여호수아는 자기 방식대로 모든 일을 처리하지 아니하고 하나님께서 일러주신 전략대로 여리고 정복을 진행했던 것입니다.
Noon, pag tinitingnan natin ang mga makasaysayang katuruan ng Biblia, isinantabi ni Josue ang kanyang katigasan ng ulo nang sinakop niya ang Jericho at sumunod ng naaayon sa pamamaraang ibinigay ng Diyos. Alam niyo kung ano ang utos na ibinigay sa kanya ng Diyos, tama?
하나님께서 어떤 분부의 말씀을 주셨는지 잘 아시죠? 매일 성에 한 바퀴씩 돌고 칠 일째는 일곱 바퀴 돌고 모든 백성이 함께 외치고 그러면 그 성이 무너질 것이다.
Inutusan siya ng Diyos na libutin nila ang buong lungsod minsan sa isang araw at sa ikapitong araw, paliligiran nila ito ng pitong ulit at sama-samang sisigaw ang mga Israelita.
그렇게 이야기했습니다.
Hindi nagdagdag si Josue ng sarili niyang mga pag-iisip o gumawa man ng anumang pamamaraan kasama ang mga kasamahan niya para sakupin ang Jericho.
여호수아는 거기에 자기의 생각을 함께 있는 보좌관들과 더불어서 뭔가 연구하고 여리고성을 정복하기 위한 전략을 짠 것이 아닙니다. 하나님의 말씀에 순종하는 이 삶을 그대로 진행했을 때 하나님께서는 정말 뜻밖의 놀라운 기적 같은 역사를 일으켜 주셨습니다.
Nang siya ay sumunod sa salita ng Diyos, gumawa ang Diyos ng mga mahimalang gawa.
우리 여호수아서 육 장에서 확인해 보겠습니다.
Kumpirmahin natin ang tagpong ito sa Joshua chapter six. Joshua chapter six verse one.
여호수아서 육 장 일 절입니다.
Ang Jericho nga ay ganap na nakasara dahil sa mga anak ni Israel.
이스라엘 자손들로 인하여 여리고는 굳게 출입하는 자가 없더라.
Walang nakakalabas at walang nakakapasok. At sinabi ng Panginoon kay Josue, "Tingnan mo, ibinigay ko na sa iyong kamay ang Jericho, ang hari nito at ang mga mandirigma.
여호와께서 여호수아에게 이르시되 보라, 내가 여리고와 그 왕과 용사들을 네 손에 붙였으니 너희 모든 자는 성을 둘러 성 주위를 매일 한 번씩 돌며 엿새 동안 그리하라.
Lilibutin ninyo ang buong lunsod. Lahat ng mga lalaking mandirigma ay liligid na minsan sa lunsod. Gagawin ninyo ito sa loob ng anim na araw.
제사장들이 보면 일곱 양각 나팔을 가지고 언약궤 앞에 행할 것이요 제칠일에 성을 일곱 번 돌며 제사장들은 나팔을 불 것이니 제사장들이 양각 나팔을 길게 울려 불어서 그 나팔 소리가 너희에게 들릴 때 백성은 다 큰 소리로 외쳐 부를 것이요.
Ang pitong pari ay magdadala ng pitong tambuli na mga sungay ng tupa sa unahan ng kaban. At sa ikapitong araw ay inyong paliligiran ng pitong ulit ang bayan at hihipan ng mga pari ang mga tambuli. Kapag hinipan na nila ng matagal ang sungay ng tupa at kapag inyong narinig ang tunog ng tambuli, ay sisigaw ng malakas ang buong bayan.
그리하면 그 성벽이 어떻게 된다고요?
Ang pader ng lungsod ay, ano? Guguho.
무너져 내릴 것이다 하고 했습니다. 이스라엘 자손들이 가나안 땅 첫 지도인 여리고에 당도했을 때 제일 큰 관문이 여리고성 정복이었습니다.
Nang dumating ang mga Israelita sa unang lungsod ng Kanaan na Jericho, ang pinakamalaki nilang hamon ay ang pagsakop dito. Gayunman, ginawa ito ni Josue ng may pagsunod.
하나님께서 일러주신 그대로 여호수아는 순종으로 따랐습니다.
Hindi siya nagdagdag ng kanyang mga opinyon, iniisip, ito ang nais kong pamamaraan.
거기에 자기의 생각, 자기의 의견, 나는 이리로 가고 싶은 나는 정탐꾼들을 이리 보내서 내부의 소식을 확인하고 적들을 분리시키고 그렇게 해서 목상성이라든지 아니면 성문을 부시는 그러한 어떤 무기들을 해서 성문으로 이렇게 들어가고 싶은데 하나님께서 그게 아니고 성문으로 한 번씩 한 바퀴씩 돌기만 하라고 했습니다.
O, nais kong magsugo ng mga espiya para malaman ang sitwasyon sa loob. Paghiwa-hiwalayin ang mga kaaway, lumusob sa lungsod, at pumasok sa mga pintuan nito. Hindi sinabi ng Diyos ang alinman sa mga ito, kundi sinabi sa kanila na lumakad sa palibot ng lungsod.
아주 이상한 방법입니다.
Ito ay isang kakaibang pamamaraan.
우리 사람의 생각으로는 이 생각지 않는 방법입니다.
Sa ating pananaw, ang pamamaraan na ito ay walang kabuluhan. Lumakad lang sila sa palibot ng lungsod minsan sa isang araw.
매일 그냥 한 바퀴씩 도는 거예요.
Ano kaya ang naging tingin sa kanila ng kanilang mga kaaway?
적들이 그렇게 시면이 품으러 온 것도 아니고 이렇게 놀러 온 것도 아니고 한 단지 동네 한 바퀴씩만 돌고 갈 뿐입니다.
Ang ginawa lang nila ay ang lumakad sa palibot ng lungsod minsan sa isang araw.
칠 일째는 부지런히 일곱 바퀴를 다 돌고 하나님 말씀대로 외치니까 어떤 결과가 나왔지요?
Sa ikapitong araw, matapos silang umikot ng pitong ulit at sumigaw, ano ang naging resulta?
이십 절에
Tingnan natin ang verse twenty. Tingnan natin ang chapter six verse twenty.
육 장 이십 절의 말씀 보시면 이에 백성이 외치고 제사장들은 나팔을 불매 백성이 나팔 소리를 듣는 동시에 크게 소리질러 외치고 성벽이 어떻게 되었습니까?
Kaya't sumigaw ang bayan at hinipan ang mga tambuli. Nang marinig ng bayan ang tunog ng tambuli, ang bayan ay sumigaw ng napakalakas. Ang pader ay ano?
말씀하신 대로 무너져 내리더라 하고 있습니다.
Gaya ng sinabi ng Diyos, ito ay gumuho. Kung titingnan natin ang nangyari sa Jericho, maiintindihan natin na ito ay resulta ng pagsunod ni Josue.
여리고의 그 사건을 볼 때 이건 여호수아의 절대적인 순종의 어떤 결과였다고 볼 수 있겠습니다.
Pag sinabi sa atin ng Diyos kung ano ang kanyang kalooban, ang mga anak ng Zion ay dapat na makibahagi sa kaloobang ito.
하나님께서 뜻이 이렇게 정해졌다고 한다면 시온의 자녀들도 다 그 뜻에 동참을 해야 되겠고, 또 어린 양이 어디로 가든지 따라간다라고 하시는 어린 양 되신 그리스도께서 앞서서 지휘하시고 진행하시는 그 모든 일에
Sinasabi ng Biblia na sinusunod nila ang kordero saan man siya magtungo. Pag si Kristo, ang kordero, na namamahala sa lahat ng bagay, ang mga anak ng Zion ay hindi dapat na magtanong, hindi ba't mas mabuti ang ganitong paraan?
우리 시온의 자녀들 이 방법이 더 낫지 않을까요? 저 방법이 더 낫지 않을까요? 이것보다는
Dapat silang magkaisa sa kalooban nina ama at ina at sundin ang kanilang kalooban.
그 뜻에
Ang Jericho, isang kuta na mahirap pasukin, ay ibinigay sa mga Israelita.
정말 난공불락의 요새가 되었던 여리고도 이처럼 쉽게 이스라엘 민족들에게 다 주어졌더라는 것입니다.
Mga kapatid, ang pagsunod ay nagbubunga ng mga himala.
순종은 기적을 만드는
Kung tayo ay sumusuway at ipipilit ang ating sariling katigasan ng ulo at mga pusong hindi nagsisisi, magkakaroon ng pag-aaway maging sa Zion.
순종치 아니하고 자기 고집과 태교를 가지고 이 마음을 자꾸 주장하게 되면 시온산에서 분쟁이 생길 수밖에 없습니다. 하나님의 뜻이 한다면 어디로 인도하시는지 그 뜻 가운데 거하는 줄로 우리 모두가 되셔야 되겠죠.
Pag sinabi sa atin ng Diyos ang kanyang kalooban, dapat tayong manatili sa loob ng kanyang kalooban saan man niya tayo akayin.
기드온의 역사에서 순종이 기적을 만드는 장면을 살펴봅니다.
Tingnan natin ang kasaysayan ni Gideon kung saan ang pagsunod ay nagbubunga ng mga himala. Judges chapter seven verse one.
사사기 칠 장 장로님 한번 읽어주시겠습니까?
Pagkatapos, si Jerubbaal, sa makatuwid ay si Gideon, at ang lahat ng mga taong kasama niya ay maagang bumangon at nagkampo sa tabi ng bukal ng Harod.
여룹바알이라 하는 그를 쫓은 모든 백성이 일찍이 일어나서 하롯 강 옆에 진쳤고 미디안의 진은 그들의 북편이요 모레 남편에 있었더라.
Ang kampo ng Midian ay nasa dakong hilaga nila, sa may burol ng More, sa Libis.
여호와께서 기드온에게 이르시되 그들을 쫓은 백성이 너무 많은즉 내가 그들의 손에 미디안 사람을 붙이지 아니하리라.
Sinabi ng Panginoon kay Gideon, ang mga taong kasama mo ay lubhang napakarami upang aking ibigay ang mga Midianita sa kanilang kamay.
이는 이스라엘이 나를 거슬려 자랑하기를 내 손이 나를 구원하였다 할까 하노라.
Baka ang Israel ay magmalaki laban sa akin na sinasabi, ang sarili kong kamay ang nagligtas sa akin.
이제 너는 백성의 귀에 고하여 이르기를 누구든지 두려워서 떠는 자여든 길르앗 전에서 떠나 가라 하라 하시니 이에 돌아간 백성이 이만 이천 명이요 남은 자가 일만 명이었더라.
Kaya't ngayoy ipahayag mo sa pandinig ng mga tao, sino mang matatakutin at nanginginig ay umuwi na sa bahay, at sinubok sila ni Gideon. Umuwi ang dalawamput dalawang libo at naiwan ang sampung libo.
자, 여러분들이 잘 아는 기드온 군사들을 통해서 미디안에서 탈출당하고 이스라엘을 해방시키는 장면입니다.
Gaya ng nalalaman nyo, sa pamamagitan ng mga mandirigma ni Gideon, pinalaya ng Diyos ang Israel mula sa mga Midianita.
여기에도 우리 하나님께서는 정말 상식과 맞지 않는 전략을 지금 베풀고 계십니다.
Dito rin, may plano ang Diyos na tila walang kabuluhan. Kahit na ang bilang ng kaaway ay isang daan at tatlumput limang libo at mayroon lang siyang tatlumput dalawang libong mandirigma, pinauwi pa rin ng Diyos ang mga nanginig sa takot.
적군은 십삼만 오천인데 적군은 삼만 이천뿐인데 두려운 사람들은 다 집으로 돌아가라고 했습니다. 이만 이천 돌려보냈습니다.
Sa tatlumput dalawang libong mandirigma, dalawamput dalawang libo sa kanila ang umuwi sa kanilang bayan.
삼만 이천 적군은 십삼만 오천에 무기가 훌륭하고 전투는 최신식 대단한 어떤 무기를
Ang bilang ng kaaway ay isang daan at tatlumput limang libo, kumpleto sa kagamitan ng mahuhusay na sandata.
이스라엘 백성들은 그 엄청난 병장들 속에 삼만 이천 전원 다 전투에 참여한다 할지라도 승산이 없는 이런 싸움인데
Ang mga Israelita ay mayroon lang tatlumput dalawang libong mandirigma na halos walang kagamitan. Halos wala silang pagkakataong manalo. Gayunpaman, pinauwi pa rin ng Diyos ang lahat ng natakot.
하나님께서는 두려워하는 사람들은 돌려보내라. 이 하나님의 전략이 다 있습니다.
Ito ay pamamaraan ng Diyos.
하나님은 몸만 와 있고 믿음 없이 하나님의 뜻을 따르는 사람들은 다 돌아가라 말이에요.
Pinauwi niya ang lahat ng naroroon lang sa katawan ng walang pananampalataya.
정말 하나님을 의지하고 하나님을 향한 절대적인 믿음을 가진 사람들을
Pinili ng Diyos ang mga dumidepende sa Diyos at may lubos na pananampalataya sa Kanya. Sampung libong kalalakihan ang natira.
일만 명이 남았습니다.
Gayunman, ano ang sinabi ng Diyos?
그 일만 명도 하나님께서 어떠하게 말씀합니까?
Lubhang napakarami pa rin ang iyong mga tauhan.
많은 더 줄이라고 했습니다.
Bawasan ang bilang nila. Kung ang kaaway ay isang daan at tatlumput limang libo at sampung libong tauhan lang ang mayroon tayo.
우리 상식적으로 본다면 적군이 십삼만 오천이고 명인데 그 한 사람이 열두 명을 상대해야 되는 전래적 전쟁은 숫자가
Kung gayon, ang isang tao ay kakailanganing labanan ang labing tatlong katao. Sa tradisyonal na digmaan, ang bilang ng mga mandirigma ang nagtatakda ng tagumpay.
그런데 숫자를 하나님은 자꾸 줄이라고 했습니다.
Gayunman, patuloy na binawasan ng Diyos ang bilang nila.
기드온이 한 번이라도 안 됩니다라고 얘기했습니다.
Ni minsan ba ay humindi si Gideon sa Diyos?
계속해서 오 절의 말씀 읽어주시기 바랍니다.
Magpatuloy tayo sa verse five. Kaya't kanyang dinala ang mga tao sa tubig, at sinabi ng Panginoon kay Gideon, bawat uminom ng tubig sa pamamagitan ng kanyang dila, gaya ng pag-inom ng aso, ay iyong ihihiwalay.
이 백성을 인도하여 물가에 데려가매 여호와께서 기드온에게 이르시되 무릇 개의 핥는 것 같이 혀로 물을 핥는 자는 너는 따로 세우고 또 무릇 무릎을 꿇고 마시는 자도 그와 같이 하라 하시더니 손으로 혀를 잇고 핥는 자의 수는 삼백 명이요 백성은 다 무릎을 꿇고 마시니라.
Gayon din ang bawat lumuhod upang uminom. Ang bilang ng mga uminom na inilagay ang kanilang kamay sa kanilang bibig ay tatlong daang lalaki, ngunit ang lahat ng nalabi sa mga tao ay lumuhod upang uminom ng tubig.
여호와께서 기드온에게 이르시되 내가 이 물을 핥아 먹는 삼백 명으로 너희를 구원하며 미디안 사람을 네 손에 붙이리니 남은 백성은 각각 그 처소로 돌아갈 것이니라 하시니.
At sinabi ng Panginoon kay Gideon, sa pamamagitan ng tatlong daang lalaking uminom ay ililigtas ko kayo, at ibibigay ko ang mga Midianita sa iyong kamay, at ang iba ay pauwiin mo na sa kanya-kanyang bahay.
이제 기드온이
Sa huli, tatlong daan na lang ang natira para labanan ang isang daan at tatlumput limang libo.
삼백 명으로 삼백만 오천을 대적하게 했습니다.
Sinabi ba ni Gideon na, O Diyos, kung patuloy mong babawasan ang bilang namin, bababa ang tsansa naming manalo?
기드온이 하나님, 숫자 자꾸 줄이면 우리가 확률이 자꾸 떨어집니다. 이렇게 얘기했습니다.
Dumepende siya sa Diyos at sa lahat ng oras ay ginawa niya kung ano ang ipinag-uutos ng Diyos ng may pagsunod.
모든 것을 하나님을 의지하고 하나님의 선택하신 대로 순종의 그 모든 시간을 자, 이렇게 하고 보니까 놀라운 기적이 벌어지기 시작했습니다.
Sa paggawa nito, nagsimulang mangyari ang mga kamanghamanghang himala.
십오 절에 보니까
Pumunta tayo sa verse fifteen.
한번 읽어보겠습니다.
Nang marinig ni Gideon ang salaysay tungkol sa panaginip at ang kahulugan niyon, siya'y bumalik sa kampo ng Israel at sinabi, "Tumindig kayo, ibinigay na ng Panginoon sa inyong kamay ang hukbo ng Midian.
기드온이 그 꿈과 개봉하는 말을 듣고 준비하고 이스라엘 진중에 돌아와서 이르되 일어나라, 여호와께서 미디안 군대를 너희 손에 붙이셨느니라 하고 삼백 명을 세대로 나누어 각 손에 나팔과 빈 항아리를 들이고 항아리 안에는 수를 감추게 하고 그들에게 이르되 너희는 나만 보고 나의 하는 대로 하되 내가 그 진가에 이르러서 하는 대로 너희도 그리하여.
Hinati niya ang tatlong daang lalaki sa tatlong pulutong at kanyang nilagyan ang mga kamay nilang lahat ng mga trumpeta at mga bangang walang laman at mga sulo sa loob ng mga banga. At kanyang sinabi sa kanila, "Masdan ninyo ako at gayon din ang inyong gawin. Pagdating ko sa may hangganan ng kampo, ay gawin ninyo kung ano ang aking gagawin." Pumunta tayo sa verse nineteen.
십구 절입니다.
Kaya't si Gideon at ang isang daang lalaking kasama niya ay nakarating sa mga hangganan ng kampo sa pasimula ng pagbabantay sa hating gabi nang halos kahahalili pa lamang ng bantay.
기드온과 그를 쫓은 일백 명이 진영 입구에 진가에 이른즉 헌병이 확인하니라. 나팔을 불며 손에 가졌던 항아리를 부수니 세대가 나팔을 불며 항아리를 부수고 좌수에 등불을 들고 우수에 나팔을 들어 불며 외쳐 가로되 여호와와 기드온을 하여 각기 단체에 서서 그 진을 사면으로 에워싸니 그 온 적군이 다름질하고 부르짖으며 도망하였더니 삼백 명이 나팔을 불 때에 여호와께서 그 온 적군으로 동족끼리 치게 하심으로 적군이 도망하여 스레라의 벳싯다에 이르고 또 가까운 아벨 브올라의 경계에 이르렀으며 서로 서로 이렇게 모두가 본인들의 경계에
Kanilang hinipan ang mga trumpeta at binasag ang mga banga na nasa kanilang mga kamay. Hinipan ng tatlong pulutong ang mga trumpeta at binasag ang mga banga na hawak ang mga sulo sa kanilang kaliwang kamay at ang mga trumpeta sa kanilang kanang kamay na kanilang hinihipan. At sila'y nagsigawan, ang tabak para sa Panginoon at kay Gideon. Bawat isa ay nakatayo sa kanya-kanyang lugar sa palibot ng kampo at ang buong hukbo ay nagtakbuhan. Sila'y sumigaw at tumakas. Nang kanilang hipan ang tatlong daang trumpeta, pinapaglaban ng Panginoon ang mga kaaway laban sa isa't isa at laban sa buong hukbo, at tumakas ang hukbo hanggang sa Betsita, sa dakong Zerera, hanggang sa hangganan ng Abel Mehola sa tabi ng Tabat. Nilabanan nila ang isa't isa, pinatay ang isa't isa.
하나님께서 미디안의 악들을 당해서 이스라엘 백성들을 다 구원하시고 건져내신 이 장면 속에서 그 중간 매개 역할을 했던 기드온의 또 여리고를 정복할 때는 매개 역할을 했던 여호수아가 절대적인 어떤 역할을 했습니까?
Nang iniligtas ng Diyos ang mga Israelita mula sa mga Midianita, anong papel ang ginampanan ni Gideon? Paano naman si Josue, na gumanap bilang isang tagapamagitan noong sinakop ang Jericho? Ang kanilang papel ay ang ipakita ang kalooban ng Diyos at isagawa ang gawain ng may pagsunod.
순종으로서 하나님의 그 모든 것을 그대로 반영하고 그대로 진행하고 보니까 끊임없이 놀라운 기적 같은 일들이 벌어졌습니다.
Pagkatapos, naganap ang mga mahimalang kaganapan. Sa pamamagitan ng tatlong daang mandirigma, natalo ang isang daan at tatlumput limang libong kaaway.
삼백 명으로 십삼만 오천 이건 현대전에서 도무지
Ito ay imposible, maging sa modernong pamantayan ng militar.
그리고 옛날 재래식 전쟁에서 삼백 명을 가지고 십삼만 오천을 이겼다는 경쟁 역사에도 이런 역사 찾아보기가 어려울 것입니다.
Gayunman, tinalo nila ang isang daan at tatlumput limang libong kaaway sa pamamagitan lang ng tatlong daang mandirigma sa isang karaniwang digmaan. Sa kasaysayan ng digmaan, marahil ay mahihirapan tayong makakita ng kasaysayan na katulad nito.
하나님의 그 말씀대로 순종의 결과 언제나 우리에게 기적과 같은 그런 결과를 가져다
Pakiusap, alalahanin na ang pagsunod sa salita ng Diyos ay laging nagdadala ng mga himala.
명심.
마시고 사람이 인간 마음을 곳에서 처한 어떤 위치에서 최선을 다해서 하나님 말씀을 순종하고 연합하라고 누가 말씀하십니까?
Dapat nating gawin ang ating pinakamakakaya na sumunod sa kalooban ng Diyos kahit na tayo ay nasa isang lugar na gaya ng silid sa itaas ni Marcos. Sino ang nagsabi sa atin na magkaisa? Magkaisa kayo. Sino ang nagsabi nito?
오늘날 이 시대에 아버지 어머니의 당부의 말씀입니다.
Ito ay mga maalab na salita ni na ama at ina na tumawag sa atin sa panahong ito.
그렇게 하면 연합하면 잘 됩니다고 수없이 우리는 이야기하더라도 연합하는 내게 벅찬 벽의 어떤 생각들, 좋게 표현하면 독창적인 생각이고 성경대로 기록을 보면 내 문제과 우리의 작은 마음 때문에 문제가 됩니다.
Kahit na ilang beses nilang sabihin sa atin na kung magkakaisa tayo, magiging maayos ang lahat, madalas pa ring nangingibabaw ang sarili nating mga pag-iisip. Sa positibong salita, ang ating mga sariling pag-iisip ay maaaring tila natatangi. Pero ayon sa Biblia, ang mga problema ay lumilitaw dahil sa ating katigasan ng ulo at mga pusong hindi nagsisisi.
항상 하나님 말씀 안에 우리 모두가 의지해야 됩니다.
Ano ang dapat nating gawin ayon sa salita ng Diyos?
우리가 화합하고 복음에 도움이 된다.
Dapat tayong magkaisa. Kung may isang bagay na makakatulong sa Ebanghelyo, kahit na gusto nating gawin ito, dapat tayong magpaubaya at magbigay ng mga pagkakataon sa mga bagong miyembro.
내가 하고 싶은 일이지만 나서고 싶다 양보하고 새 성도들을 또 먼저 기회를 주고 배려하고 이런 어떤 그 배경 안에서 우리 사마리아 땅끝까지 우리의 어떤 기적의 역사를 이끌어낼 수 있습니다.
Sa kontekstong ito, ang ating Ebanghelyo ay maaaring makagawa ng mga himala sa Samaria hanggang sa kaduluduluhang bahagi ng lupa. Kaya dapat nating gampanan ang ating papel bilang mga tagapamagitan sa pamamagitan ng pagsunod sa mga salita ni na ama at ina.
그래서 아버지 하신 주신 말씀대로 우리가 그 매개체의 역할을 순종으로 잘 이뤄내셔야 됩니다.
Nang sinabi ni Jesus kay Pedro, "Pumunta ka sa malalim at ihulog ninyo ang inyong lambat upang makahuli."
깊은 데 그물을 내리려 했을 때 베드로가 밤새도록 일을 하고 지치고 힘이 들었지만 예수님의 말씀 믿고 한 번 더 순종을 행하니까 상상도 못했던 한 마리도 잡히지 않았던 그 물고기들이 어디에 바로 모였는지 베드로가 내린 그 그물 속에 모두 잡혀서 그 두 배에 가득 실었지만 배가 가라앉을 만큼 잡혔더라고 되어 있거든요.
Kahit na buong magdamag siyang nangisda, sumunod siya sa iniutos ni Jesus at nangyari ang isang himala. Nasusulat na ang mga isda ay tila nagtipon na para sa isang pagpupulong at nahuling lahat sa lambat ni Pedro. Napuno ang dalawang bangka kaya sila nagpasimulang lumubog.
이런 어떤 기적을 보려면 반드시 하나님 말씀 어디로 이끌어가지고 따라갈 줄 아는 믿음을 수행하고 있습니다.
Para masaksihan ang mga himalang tulad nito, dapat tayong magkaroon ng pananampalataya na sundin ang salita ng Diyos saan man tayo akayin nito. Hindi lang si Josue ang pinagpakitaan ng isang himala.
여호수아에게 기적이 여호수아에게 그런 기적을 허락하신 하나님께서 이 시대 우리에게 사마리아 땅까지 복음을 전파하신 이 사랑을 주셨습니다.
Ang Diyos na nagkaloob ng himala tulad ng kay Josue ay tiyak na gagawa ng mga himala kahit ngayon habang ipinapangaral natin ang Ebanghelyo sa Samaria at hanggang sa kaduluduluhang bahagi ng lupa.
그 기적을 반드시 행하실 것입니다. 그러나 전 세계 곳곳에 있는 시온의 가족들이 있다가 생각도 다양하고 여러 가지 살아왔던 환경이 서로 다르다 보니까 이렇게 하면 좋다, 저렇게 하면 좋다, 서로 의견이 맞지 않을 때가 참 많습니다.
Gayunman, dahil nasa buong mundo ang ating mga kapamilya ng Zion na iba't iba ang mga pinagmulan, madalas na may mga pagkakataon na hindi nagkakatugma ang ating mga opinyon na humahantong sa mga hindi pagkakasundo.
이러다 보면 마음을 다칠 수도 있고 서로에게 원치 않는 어떤 상처를 입히는 수도 있지 않겠습니까?
Sa paggawa nito, maaari nating masaktan ang isa't isa nang hindi sinasadya. Hindi iyon nais ni na ama at ina.
아버지 그걸 바라지 않습니다.
Paano natin dapat na pakitunguhan ang isa't isa sa Diyos?
하나님 안에서 서로 어떻게 하라고요?
Kayo'y magmahalan sa isa't isa.
서로 사랑. 사랑을 하나님께서는 몇 가지로 분류를 했습니다.
Kinategorya ng Diyos ang pag-ibig sa ilang katangian. Ang pag-ibig ay matiisin.
사랑은 언제나 오래 참는다.
Ang pag-ibig ay laging magandang loob.
사랑은 언제나 온유하다.
Ang pag-ibig ay hindi mainggitin.
사랑은 남을 투기하지 않는다.
Ang pag-ibig ay hindi mapagmalaki.
사랑은 자기 자랑을 하지 않는다. 고린도전서 십삼 장에서 하나님께서는 하나님의 사랑에 대한 부분들을 참 조목조목 다
Sa First Corinthians chapter thirteen, inisa-isa ng Diyos ang mga katangian ng pag-ibig na kanyang ninanais.
Sa pamamagitan ng pag-ibig na ito, dapat tayong magkaisa.
정해놓으셨습니다. 그 사랑으로 있어야 됩니다. 서로 격려하고 격려하고 지친 친구에게
Dapat nating pasiglahin ang isa't isa, nagbibigay ng lakas sa mga napapagod at nanghihina upang sa pagsunod sa kalooban ni na Ama at Ina, magawa nating makumpleto ang gawain ng Ebanghelyo sa Samaria at hanggang sa kaduluduluhang bahagi ng lupa at mabilis na makabalik sa walang hanggang kaharian ng langit.
이렇게 해서 아버지 어머니께서는 사마리아 끝까지 이 복음을 전파하고 완성시켜서 우리 고향 성방에 그 모든 이웃에 를 따라갈 줄 아는
Inutos ng Diyos kay Josue na maglakad sa palibot ng lungsod araw-araw, magmartsa sa palibot nito ng pitong ulit sa ikapitong araw at hayaan ang buong bayan na sumigaw.
여호수아에게는 매일 성을 돌고 마지막 칠일째는 성을 돌고 모든 백성을 외치라 이렇게 명령하셨고, 기드온에게는 숫자를 줄이고 줄여서 삼백 명만 데리고 가서 적을 물리치라 했습니다.
Ang Diyos ay nagbigay ng utos kay Gideon na bawasan ang kanyang maliit na hukbo hanggang sa tatlong daang mandirigma na lang ang natira. Mula sa kanyang pananaw, ang ideya na talunin ang isang daan at tatlumput limang libong kaaway sa pamamagitan lang ng tatlong daang mandirigma ay hindi niya kailanman naisip.
기드온은 정말 자기 생각에는 삼백 명 가지고 십삼만 오천 이긴다는 꿈에도 상상할 수 그러나 하나님의 말씀이기 때문에 그 말씀을 믿음으로 순종으로서 진행하고 보니까 상상치 않았던 일들이 벌어졌습니다.
Gayunman, dahil ito ay salita ng Diyos, nagpatuloy siya ng may pagsunod at naganap ang mga himala. Sa sobrang dilim, isang kamanghamanghang bagay ang nangyari.
적들이 한 어둠 속에서 아군인지 적군인지 구별을 못하고 서로 적으로 보이면서 서로를 치는 놀라운 기적 같은 일들이 벌어지게 된 것입니다.
Napagkamalan ng mga kaaway ang isa't isa na kaaway nila at kinalaban ang isa't isa. Kaya pakiusap, alalahanin na ang mga pag-iisip ng Diyos ay daan-daan, libo-libong beses na mabuti kaysa ng sa atin.
하나님의 생각은 언제나 수백 배, 수천 배 감히 비교할 수 없는 그런 차원에서 이끌어 가신다는 것을 꼭 명심하셔서 이렇게 하면 더 좋을 것인데 이게 더 나을 것 같은데 이럴 것이 아니고 하나님의 의견이다 이렇게 여기셔서 때로는 이쪽으로 가고 싶더라도 양보해서 시온의 다시 같은 길을 걷는 것이 아버지가 되시고 어머니 바라시는 그 화합의 길 아니겠습니까?
Sa halip na isipin, mas epektibo ito sa ganitong paraan. Dapat nating isipin na ito ang kalooban ng Diyos. Kahit na nais nating pumunta sa ibang direksyon, dapat tayong magpaubaya at lumakad ng sama-sama sa parehong landas kasama ang buong kapamilya ng Zion. Hindi ba't ito ang pagkakaisa na ninanais ni na Ama at Ina?
그리 할 줄 아는 우리가
Pagsikapan natin na gawin ito. Tingnan natin ang Mark chapter sixteen.
마가복음 십육 장
Mark chapter sixteen verse fifteen.
마가복음 십육 장 십오 절입니다. 한번 읽어주시기 바랍니다.
At sinabi niya sa kanila, humayo kayo sa buong sanlibutan at inyong ipangaral ang ebanghelyo sa lahat ng nilikha.
가라사대 너희는 온 천하에 다니며 만인에게 복음을 전파하라.
Ang sumasampalataya at mabautismuhan ay maliligtas, ngunit ang hindi sumasampalataya ay parurusahan.
믿고 침례를 받는 사람은 구원을 얻을 것이요 사람은 정죄를 받으리라. 감사합니다.
Sa Mark chapter sixteen verse fifteen, ibinigay sa atin ng Diyos ang utos na ito, gaya ng kanyang ibinigay ang mga utos kina Josue at Gideon.
마가복음 십육 장 십오 절에 하나님께서 여호수아에게 내리신 법을 기드온에게 내리신 법같이 이 법을 천하 복음을 전파하라는 것이
Ipangaral ang ebanghelyo sa lahat ng nilikha. Ito ang utos na ibinigay ng Diyos sa atin. Sa Isaiah chapter forty-one, tinitiyak ng Diyos sa kanyang bayan na tutulungan niya sila hanggang sa huli.
이사야 사십이 장의 말씀 속에 보면 너희와 함께 할 것이다.
Kaya wala silang dahilan para matakot habang naglalakad sa landas na ito ng Ebanghelyo.
이 복음 가는 데 있어서 이것이 두렵고 두려우면 안 된단 말이에요.
Hindi tayo dapat na matakot. Bakit tayo matatakot kung ang Diyos ay kasama natin?
하나님께서 함께 하시는 일인데 왜 거기에 두려움이 있느냐 말이에요.
Sinasabihan niya tayo na sumampalataya sa Kanya at lumakad ng may pagsunod habang gumagawa siya ng mga himala.
내가 이루어가는 기적의 역사를 너는 실천하면서 그 결과를 보라 말이죠.
Inuutusan niya tayong humayo at ipangaral ang ebanghelyo, ipinagkakatiwala ang resulta sa Kanya.
이렇게 가서 복음을 전하고 그 뒤에 역사는 하나님께 맡겨.
Sa lalong madaling panahon, sa pagkumpleto ng ebanghelyo, makikita natin ang walang hanggang kaharian ng langit.
이렇게 되면 복음 완성, 영원한 천국을 놀라운 어떤 역사가 우리에게 틀림없이 있게 될 것입니다. 예.
Sa halip na unahin ang katigasan ng ulo at mga pusong hindi nagsisisi, magkaisa tayo ng naaayon sa kalooban ng Diyos.
회개하는 이런 마음을 앞세우기보다는 하나님의 뜻에 하나님 앞에 모두가 또 하나 되어서 아버지 이끄시고 어머니 이끄시는 영원한 고향 넉넉히 들어갈 수 있는 다 되시기를 부탁드리면서 말씀 이것으로 마치도록 하겠습니다.
Umaasa na tatanggap tayo ng masaganang pagpasok sa kaharian ng langit, kung saan tayo inaakay nina Ama at Ina. Nais kong tapusin ang sermon ngayong araw. Maraming salamat.
감사합니다.